Be with me, Jesus. I ask you to stay.
Mapagpalang araw sa inyo lahat. Sa Aklatang Roma, Kabanata tatlo, talata sampu. Walang matuwid sa paningin ng Diyos, wala kahit isa. Amen, and that's the truth. However, in chapter one, verse seventeen of Romans, it says, itinuturing ng Diyos na matuwid ang tao sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya. Kanino? Kay Hesu Kristo. Sabi sa aklat ng Roma, Kabanata lima, talata uno hanggang dos, kaya ngayong itinuring na tayong matuwid dahil sa pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesu Kristo. Mayroon na tayong magandang relasyon sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus. At dahil sa ating pananampalataya, tinatamasa natin ngayon ang biyaya ng Diyos at nagagalak tayo dahil sa ating pag-asa na makakabahagi tayo sa kadakilaan ng Diyos. Amen. At ayon ang naging resulta ng mabuting balita sa atin sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo na siyang nagliligtas sa atin sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa Kanya. At tayo ay nagiging matuwid sa harapan ng Diyos sa pamamagitan ng ating pananampalataya, sapagkat ang pananampalatayang ito ay nagtuturo sa atin na si Hesu Kristo lamang ang ating susundin, ang ating pinaniniwalaan, at kung ano yung aral, alituntunin, utos, ito yung ating susundin, ito yung ating sinusunod. At kung si Hesu Kristo ang ating sinasampalatayanan, ang ating Panginoon Jesus, ang ating Panginoon, ibig sabihin siya ang ating boss. Siya yung ating paglilingkuran. Siya lamang yung ating paniniwalaan. Kaya naman kung ano ang kanyang tinuturo, kung anong aral na kanyang ibinibigay, kung ano yung mga alituntunin, kung ano ang kanyang mga sinasabi, ito dapat yung ating sinusunod. At ito ang ating sinasampalatayan. At nagiging bunga nito sa atin ay nagiging maayos yung ating pamumuhay, nagiging maayos yung ating isipan. Nagkakaroon tayo ng koneksyon sa ating Diyos Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. At ang salita na ating sinasampalatayanan ay malaki ang impact sa ating buhay, malaki ang epekto sa ating buhay, malaki ang role sa ating buhay, sapagkat ang wangis ng Diyos na nais niya na maging wangis natin ay walang iba kundi sa ating Panginoong Hesus.
Kung paano siya mag-isip, kung paano siya magsalita, kung paano siya magmahal, kung paano siya magbahagi, kung paano siya magbigay, kung paano siya magpatawad, kung paano siya magturo. Ganon ang nais ng Diyos sa atin. At yung mga ginagawa natin sa ating kapwa, sa ating Diyos, sa ating kapaligiran, magmanifest ito sa ating buhay kung si Hesu Kristo yung naghahari sa atin. Kung siya yung ating ipinapairal sa ating buhay, ibig sabihin, tayo ay nagiging matuwid sa harapan ng ating Diyos Ama, sapagkat yung pananampalataya natin ay nasa Kanya. Kaya ang isang tao na sumasampalataya sa ating Panginoong Hesu Kristo, ibig sabihin, nagiging matuwid sa harapan ng ating Diyos Ama sapagkat ang kanyang pinamumuhay, ang kanyang buhay, ang kanyang layunin, ang kanyang isipan, ang kanyang puso ay nasa Panginoong Hesu Kristo. Lahat, it's all about Jesus Christ. It's all about the Lord. Kaya naman patuloy natin ipaghari ang ating Panginoong Hesu Kristo, ang kanyang salita, ang kanyang espiritu. Nang sa gayoy, ano man yung ating gagawin, ano man yung ating iisipin, ano man yung mga bagay na ating sisimulan, ito iluluhog natin sa ating Diyos Ama sa pamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesus. Sumainyo ang Espiritu Santo at patuloy kayong maging daluyan ng pagpapala sa lahat. Amen.
Be with me, Jesus. I ask you to stay.